Hindi, pero meron nang papagawa. Model house to.
Parami man ang Murilaw.
Guys, naa na pod mi diri, naglaroy-laroy na pod mi diri dapit sa Madaom, guys. Naa mi gikuan, naa mi gitanaw diri. Naa mi gikuan. Nagtanaw mi diri, guys, sa kuan, guys. Oh, nice kaayo. Oh, tanawa, guys.
Akatunan daga di natin nang sa kadiyo ko ng original ato dili.
Na pwede ni mag-ingkod-ingkod. Ba? <laughs> Pag sila sa biran. Ang mao ni, guys, among gitan-aw diri, oh, kay gitan-aw namo diri ang kuan, tubig nga kaliguan.
Kuan kay nakatama kog tayo ganiya.
Oh, ang gihugasan niya iyang kuan, guys, iyang tiil kay pagkaon na mo halo-halo, natamakan niyang tae sa iro.
<laughs> Ano ko picture ka to? Sinda.
Tanaw namo, guys, ang kuan diri, guys, area kung asa ang nindot. Kay diri na mi mamuyo.
Sige pa, sige.
<laughs> Bidi na magkabos ng picture, pa na picture picture yan na san. Tama muna kay wala ka pakakuha ng picture.
Ayun, nasa karot na.
Nag-picture picture na.
Hello, iwa ko maka-picture adi uy.
Win. Ah, pag-picture daday.